Hello mga kapremis! Welcome to Mami Bibing! Please subscribe, share, like, comment, and hit the notification bell for the next video. Thank you so much! Mga kapremis, nandito kami ngayon sa Seattle's Best Coffee sa One Ayala sa Makati. Bago kami pupunta sa B G C Fort para magsimba sa Every Nation B G C or sa Victory Christian Fellowship. Ito yung first time namin na kumain sa Seattle's Best Coffee kasi wala ito sa Davao. So sabi namin masubukan nga kung anong meron dito kasi ito yung una namin nakita pagkababa namin ng M R T at pagpasok namin dito sa mall. So ito yung mga menu nila dito sa glass stand. May mga cakes, pastries, salads, muffins, and breads. Tapos may mga juices din sila dito na naka-display. So yung gi-order ng asawa ko sa menu ay breakfast na pancake, and then with toasted bread, and then with corned beef, and then with coffee latte. Tapos yung sa pamangkin ko, panini na may chips and ham and mozzarella sa loob nito. And then sa akin ay abangan na lang ninyo kung ano ang aking kakainin. Ito yung pamangkin ko, our travel buddy. So yung mga ka-premise, habang nag-aantay tayo ng ating order, ora-ora muna tayo dito. Kasi wala pa man tayong lalamunin, wala pa tayong ilalafang, kaya mag-o-ora-ora muna tayo, okay?
Ano lagi kag vampire diri? Mura kag vampire.
So, nandito na yung order na coffee ni asawa ko. O, diba? Buksan natin. O, ito yung hitsura ng kanyang kape. Hindi ko alam kung anong kape ito, kung Amerikano ba ito or latte. Tapos ito ay parang pizza. Hindi ko na maalala kung anong pangalan nito. Hindi ko na chinek doon sa may glass display. Akin ito. Tapos ito ay pancake with toasted bread and corned beef. Sa aking asawa yan. And then ito ay panini sa aking pamangkin na may chips at saka toasted bread na may ham and mozzarella cheese. So makiki-share lang ako sa kanilang mga pagkain. Mag-testing good para malaman ko kung ano ang lasa. Mm, let's eat, guys! Um, in fairness ha, masarap yung kanilang pizza. Masarap, yummy yummy, full of cheese. Yung pizza nila may mushroom din. Pagkatapos namin mag-breakfast, maglibot-libot muna kami dito sa Ayala at saka pagkatapos, didiretso na kami sa B G C. So mga ka-premise, nandito na kami sa B G C. From One Ayala, sumakay kami ng bus papunta sa B G C. Sa ngayon, standing ovation muna kami kasi wala nang maupuan. Hawak ang isang kamay sa hawakan, ang isang kamay hawak sa cellphone in the name of vlog para makuhanan lang yung paligid ng B G C habang nakasakay tayo sa bus. O mga kapremi, samahan nyo akong mag-ikot-ikot dito sa B G C. Yun lang kasi ang alam naming sakayan sa Makati sa One Ayala. So may other option from pagbaba mo ng M R T, magtanong ka kung saan yung bus papuntang B G C kung hindi ka nasasakay ay bababa ng One Ayala ng Ayala Mall. Dati nung namamasyal pa kami dito sa may market market, hindi pa ganito kadaming mga high-rise buildings dito sa B G C. Ngayon, sobrang dami na. Ang laki na talaga ng pinagbago ng B G C simula nung namasyal ako dito. Sobrang bilis lang ng panahon, ang bilis ng pagbabago. So, nandito na kami sa Market Market. Dito kami kakain sa Sbarro. So, yung pizza nila, eighteen inches na size. Malaki siya. Kahit isang slice lang, mabubusog ka na. And then, may ano din sila, combo pasta with pizza. Yung pasta nila, may breadstick din. Yung pasta nila is meat lasagna, spaghetti, and then baked ziti na may Alfredo sauce and tomato sauce. Mamili ka lang, it's either Alfredo or tomato sauce. So ito yung kanilang mga pasta. And then may roasted chicken din sila. May ano din pala sila, salads and cakes, blueberry cheesecake.
Magbayad muna ako. Magbayad muna.
Next na lang po sila sa line, ma'am.
Ah, next na. So mga kapremis, hanggang dito na lang muna ang aking paggagala sa B G C. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Please don't forget to subscribe, share, like, comment, and hit the notification bell for the next video. Thank you so much. God bless everyone. Bye!